Morning, ayan. Ang cute ng ibon, oh. Ayan, nasa, nasa sanga. It's a Friday morning. Ayan siya, oh. Ang cute. Ang ganda ng view dito. Ayan siya. Maraming bulaklak. Ayan. Dito ako sa, pauwi ako galing ng uh, school ni Baet. Ayan. Dito maganda ang view yan dito. Makikita mo yung, ano, yan yung bulaklak ng ano. Oh. Pag sa atin yan, ano siya, yung cotton ba na nilalagay sa unan? Ayan o. Oh. Tuldol. Ayan, tuldol po sa amin sa Ilonggo. Ayan siya, oh, ganda ng bulaklak niya, red. Ayan, hindi masyadong kita dito. Ayan. Ayan, beautiful. Ganda. Ganda ng mga ano, bougainvillea. Pink na pink. Ayan. Tapos andyan yung ibon. Oh. Ayan, sana ba yung ibon? Sa bulaklak. Yan siya. Ayan. <laughs> Kita ko. Ibon sa sanga. Ayan. Yan siya. Oh. Ayun, kita ba? Ayun. Ang cute. Ang cute ng ibon. Yan siya. Yung may isa pa sa, ito naman yung isa. Ang ingay nila sa morning. Pagising ko sa morning, naririnig ko yung mga ang ng mga ibon. Ayan. Doon sa baba, nakikita mo yung view. Ayan, yan po yung view. Ayan, dito rin may ibon din siya. Ito yung view. Maganda. Maganda. Ayan. Taas. Maraming bulaklak. Ang ganda, oh. Ang sarap. Ang sarap sa umaga makita ka ng magandang bulaklak. Ayan. Hanggang dulo yan doon. Hanggang sa dulo po yung bulaklak. Ayan. It's a beautiful. I love flowers. I love plants. Yan, oh. Ganda-ganda, oh. Yan. Pink na pink. Ayan, dito tayo. Tapos ito naman, oh, red. Ayan. Maganda dito. Morning.
Yes. Okay. Pag dito naman may mga puno. Yan yung magandang view. View dito sa ano, sa building. Mamimiss ko ito soon. Ayan, mamimiss ko na siya. Yan yung pine tree, oh, sobrang taas. Sobrang taas ng pine tree. Ayan. Soon, mamimiss ko na to siya. Ang lugar na to. Ayan, ang ganda. Ganda, guys. Tapos dito, ayan, ang pink na naman na ano. Ayan. Dito naman may playground for kids. Ayan. Ito yung mga horsey-horsey. Ayan siya. Mga dito, uh, pag umaga, yan ganito. Kunti lang ito. Ito naman yung mga wow. Ito, ang ganda. Super, super ganda. Beautiful. Ayan. Ang ganda ng bulaklak na nakaka-happy. Sa umaga, pag ito'y nakikita mo. Ayan. Ang sarap-sarap sa pakiramdam mo. Makikita mo yung ano, napakagandang bulaklak. Ayan. Sa umaga. Yan, masarap to titigan pa habang ika'y nagkakape sa umaga. Ayan. Ayan guys. Super ganda. Ayan. Okay. Uwi ako ng bahay. Ayan. Mga oh, pine tree, oh. Ayan. Diyan sa loob, ayan, swimming pool lang dyan. Swimming pool. Ayan. Ayan, swimming pool yan dyan sa loob. Ganda ng mga puno-puno. Parang niyog-niyogan. Ano ba itong punong ito? Niyog. Okay. Yan guys. Ito yung magandang ano. Diyan naman, ano yan dyan? Ah, ah, ano ngayon? Table, ah, tennis court. Ayan. Yan, maglaro sila dyan ng ano. Nakataas yung ang taas ng ano, bakod kasi para yung bola. Hindi ano sa labas. Hindi tatalbog sa labas kaya yung bakod is mahaba. Mataas pala, sorry. Mataas yung bakod. Ayan. This is, ah, ayan, maririnig mo yung mga ano ng mga ibon. Ayan. May ibon ulit doon. Maririnig mo yung kanilang mga um, huni. Yan sa umaga. Ayan. Ayan guys, yung mga huni ng mga ibon. Lapitan natin. Pero lilipad yan pag ano eh. Lilipad yan pag nilapitan natin.
Ayan. Yan, yan. May isa na namang ibon. Ayan. Haba ng kanyang ano, buntot. Ayan. Yan siya. Patalon-talon. Ayan. Maririnig mo yung, nandoon lang sa taas yung room ko. Ayan. Nandyan sa sixth floor. So, sa bintana, maririnig yung oh, huni ng mga ibon-ibon. Ayan, lumipad na siya. Ayan. Marinig mo yung mga huni nila sa umaga. Kung gising ka. Ayan. Ito yung magandang, oh, yan yung mga building. Ang ganda ng hangin. Ang sarap tumambay. Ayan. Sarap ng ano, simoy ng hangin. Ayan, ito yung isa naman. May ibon, oh, lumipad na siya. Ayan. So, ganda, mahangin. Hangin-hangin siya. Ayan, mga bahay. Mga bahay po yan dito. Ganito po yung mga bahay. Ayan siya. Yung mga puno na pasayaw-sayaw. Ayan guys, oh, yung mga puno. Masayaw-sayaw sa hangin. Ayan. Ganda ng view. Ayan. Ayan guys. Ayan. Andyan naman, bundok na yan dyan sa likod. Okay. Bundok at dagat po dito. Okay, maraming salamat. Hanggang dito na lang ang ating video. Ayan, dito po. Okay, thank you. And God bless everyone. Good morning po everyone. Thank you. Goodbye.